Lagi kami naka-prepared. Hahatakin na lang po siya.
Mga gamit. Yan. Yan. Oh, may drone pa oh.
Sorry, sir.
Drone si Sir. Ah, pag-prepare na lang ito.
So, ito po yung mga gamit namin.
Okay, ganda.
Solid.
Ito po yung LRAD. Ginagamit po namin yan sa dissemination, sa early warning po.
LRAD.
Halimbawa, may parating na bagyo, ito yung ginagamit namin para maano. Ngayon, kung sakasakali naman po nagkaroon ng landslide, ito po yung mga equipment namin para <clears throat> sa pag search and locate.
Yun, live locator.
Opo, live locator po. Yan. Ang <clears throat> ginagamit po siya pag may mga natrap po sa ilalim ng lupa.
Ilalim.
No? So, 15 meters siya, 15 feet ang pinakalalim niya. Yung nalolocate niya. Then, meron tayong vibraphone. Yung vibraphone po, yan yung dinidetect niya naman yung mga pagtibok ng puso, ng paggalaw, mga paggalaw yan. Mga reposition po sa mga bangka natin, sa mga flooded areas. Para kung may bumahaman, tao na lang po ang pupunta doon. Ipapadala na lang ang tao.
Saan yung sasakay ito, sir?
Ito sir, sinasakay namin sa mga trailer namin.
Trailer.
Mga ano.
Usually, ilan ang pwede sumakay dito, sir?
Dito sir, apat ang crew, apat ang pinaka-crew niya.
Apat.
So ang maximum niya is kung makukuha natin dito is 8 hanggang 6 hanggang 8. Conforme po 'yun sa laki ng So <clears throat> i-indicate niya rin doon sa ano sa tablet kung gaano siya kalalim.
Hindi basta mabutas yan, sir.
Ang dinidetect niya is yung tibok ng puso, yung pulse niya, yung paggalaw. Yan. Ayun yung ano niya sir.